Delay ang shipment ngayon nila going to Park Group. At hindi naman umano mangyayari yon kung magbabayad itong sina Brandon ng 20 million. Subalit aayaw nga dito ni Brandon magbayad dahil mas gusto niyang dumaan sa tamang proseso. Sa mga sumunod nga na kaganapan, dahil sa stress ito, ninais ni Secretary Kim na maging kalma ang kanyang boyfriend. At dito nagsuggest nga unang-una itong si Brandon na bakit hindi na lamang umano sila magtungo sa apartment ng dalaga. Nakaagad rin namang tumanggi dahil para kay Kim ay nahihiya na umano siya sa kanyang mga kapitbahay. Kaya mas pinili niya sa place ni Brandon sila mag-stay or magkwentuhan. At nung nasa apartment na nga sila or nasa bahay na nito ni Brandon, nag-prepare dito sa Secretary Kim ng kanilang mapagsasaluhan. Nagkatuksuhan na tila ba umano ay talagang mag-asawa na nga sila or baka maaari na naman silang mapagkamalang mag-asawa. At dito ay nai-open na rin ikinuwento ni Secretary Kim kay Brandon ang pagbisita ni Carlota sa kanyang apartment na napakarami umanong gifts. Sabi naman dito ng binata is ganun lamang umano talaga ang kanyang mom, na para kay Kim is hindi naman daw niya umano kinakailangan ang mga regalong iyon dahil mismong itong si Brandon lamang ay sapat na. Dahil doon na nakuha ngang singilin ni Brandon ng halik itong sa Secretary Kim at nung nasa lobby pa lang kasi sila ng Prime Alpha, nais na nitong halikan ang girlfriend. Nangyari na nga dito mga kaibigan ang paghahalikan ng dalawa. Nagawa na ni Brandon na tanggalin ang botones ng blouse ni Secretary Kim. Subalit dahil sa tawag ni Philip, di na naman natuloy ang kanilang dapat sana'y napakagandang pagla-loving-loving. At habang nag-uusap nga itong si Brandon at si Philip, hindi mapakali si Secretary Kim kung isasara na ba niya ang kanyang blouse or iintayin niya si Brandon. Dahil dyan, ininom na nga lamang niya ng ininom ang wine na naging dahilan kung bakit nakatulog na lamang ito. At nang makita ito ni Brandon, kinalong na lamang siya ng binata at dinala sa silid at doon na nga sa kwarto pinatulog ito. Sa kinabukasan ay pumasok na sa opisina si Secretary Kim. Una siya roon at naroon na rin itong si Stephanie para makichismis. At dito tinanong nga niya kung si Kim kayo na ba ni Sir Brandon, na mga oras na yun walang kaalam-alam ang dalawa na nasa likod nila si BMC. Subalit itinanggi dito ni Secretary Kim at ang reason niya is para pangalagaan si Brandon na hindi naman ikinatuwa ng binata. Dahil dyan, kaagad nga itong lumapit kay Secretary Kim at ipinakita ang kwintas nito na naiwan sa bahay ng binata. Maliban pa riyan, sa ngayon tila ba ay nanaisin na nga nito ni Brandon ang magbayad na lamang ng 20 million para sa kanilang shipment na kaagad rin namang hinabol ni Secretary Kim. So yan mga kaibigan, ang mga naging kaganapan dito sa episode 34 ng What's Wrong with Secretary Kim.